Time check. one o'clock in the afternoon. Ano ba date ngayon? Dispute, another dispute. seven two zero zero six zero five seven eight. Uy. Dito pa yun sa akin. From Luisa. Ito naman tayo rin. Malabo yan. Uh. Okay, may gom SIM. Okay. Kompleto. Wala daw wifi ni. Ito yung wifi ninyo. Wi-Fi name D nine F D F. Ito yung Wi-Fi password niya. So, bago to, nakasealed. Testingin natin. Saksak natin. Lagyan natin ng SIM card. Lagyan natin kung nagana. SIM card Globe. Okay, reset natin. Sarado natin. Tingnan natin. Wait lang natin. Mag-reboot yung modem. Kuha tayo ng cellphone habang hinihintay natin. Tingnan natin yung pangalan niya. So, dapat to magbo-blue to. Ayun. Power, data, ay Wi-Fi, data, signal bar, two bar. Ayan, no. Nagana naman, no. Kita ba yung ilaw niya?
Mm.
Oh, ito yung pangalan ng pa, ano, Wi-Fi. Ayan, no. Globe D F D nine. Tapos ito yung password. Tingnan natin dito kung wala. Ayun, no. Globe D F D nine. Ayan, no. Makita mo ba? Ayun, no. D F D nine. Ayan, no. Ko-connect natin.
D F D nine. Ko-connect natin. six E. Sabi mo yung password? six E five B three two D seven. Connect. Ayan o. Parehas yung pangalan nila. Tapos, okay yung ano. Ayan o. Connected na siya. Hmm. Ayan o. D F D nine. Ayan o. D F D nine connected. Ayan o. May messenger na ako. Oh, connected siya. Ayan o. Tama. Oh, ayan o. three bar pa signal oh. Oh, okay naman. Ayan yung pangalan oh. Anong sira niyan? Ang bihira oh. Sige, upload natin siya ano, YouTube.